Pinakamahirap na senador daw, mga kababayan. Totoo ba? Na si Senator Chiz Escudero daw po ang pinakamahirap na senador? Uy, mga kababayan, totoo ba to? Na si Senator Chiz daw ang pinakamahirap? At ang pinakamayaman, mga kababayan, ay si Senator Mark Villar. O, tumayaman, tumahirap tayo. O, mahirap tumayaman. Mahirap muna tayo, mga kababayan ko. Para mas maganda. Mahirap muna tayo, tapos going tumayaman, mga kababayan. O, eto na. Mga kapatid, pag-usapan natin to. Issue ito, eto, eto, ah, chika lang naman to. No? Oy, Senator Chiz, ah, kung kino-content kita kasi nagtatanong lang kami. Pwede mo naman sagutin through ano to, through uh, social media. Nga nagtatanong lang kami. Kasi ikaw daw po ang pinakamahirap na senador na sa Pilipinas. Uy, totoo ba? Ikaw ang pinakamahirap na senador? O ito mga kababayan ko, pag-usapan natin yan. Mga kapatid, ito, yung mainit na video na to mga kababayan ko, na tila ba, mm, merong ano, meron something. Ako, Senator Chiz, nagtatanong lang po. Sana po ay uh, marapatin nyo kasi nagtataka lang din po kami kayo daw po ang pinakamahirap na senador. Okay, eto na, mga kababayan, panoorin nyo to.
Sa nagpapatuloy na serye ng labasan ng yaman, labing siyam na sa dalawamput apat na senador ang nagsapubliko ng kanilang mga S A L E.
Ay!
Sa pinakahuling datos, si Chiz Escudero ang maituturing na poorest senator,
Uy, pure senator!
habang si Mark Villar naman ang pinakamayaman. Alamin ang kani-kanilang net worth sa Agenda Report ni Hannah T.
Totoo ba to?
Tila si dating Senate President Chiz Escudero ang pinakamahirap na sitting senator. Siya kasi ang may pinakamababang dineklarang net worth sa S A L N na nasa eighteen point eight million sa taong twenty twenty-four.
Mm-hmm. Tandaan nyo ha, eighteen point eight million pesos mga kababayan. eighteen million eight hundred thousand pesos ang pera ni Chiz Escudero. Totoo ba? Tanong ko lang po ha, kung totoo to. Kasi nagtataka ho kami. No? Because you are seat the seat no, uh, according to twenty twenty-four. Nakakapagtaka naman. You are uh, ang pinaka, ang pinakamahirap. Talaga ba? Ikaw ang pinakamahirap na senador. Ano bang assets nito ni, ni, ni Senator Chiz? Tingnan natin.
Mas mababa ito ng bahagya sa dineklarang net worth ni Senator Risa Hontiveros na eighteen point nine nine million.
eighteen point nine nine million ang pera ni Risa Hontiveros, parang pera ni Mike Cervera.
O mas malaki pa kay Mike Cervera, mga kababayan. <laughs> Boss Mike, sorry ha. Nireveal ko na. <laughs> Nireveal ko na dito. Pero, di, pero in fairness ha, mas mayaman pa si, ano, mas mayaman pa si Mike Cervera kay Chiz Escudero. Maniwala ako.
Kung ikukumpara sa
Hindi ako seryoso ako, mga kababayan. Hindi, nagtatanong lang ako, Senator Chiz ha. Ibig sabihin, mas mayaman pa si Mike Cervera? Mga kababayan ko. Eh si Mike Cervera, mas mayaman pa. Hindi ko sasabihin yung pera sa bangko. Hindi ko pa rin sabihin yun. Madidimanda ako ni Boss Mike. Ayoko matulad doon sa kaibigan ko isa. <laughs> Hindi, mga kababayan, sa totoo lang. Mas mayaman pa si Mike Cervera kay Senator Chiz. Maniwala ako. Eh si Mike Cervera walang bodyguard. Ito sandamakmak ang bodyguard. Oh, parang presidente pag dumating yung sasakyan. Ang dami. Mga kababayan. Di ba? Kaya nagtataka ako, mga kababayan ko eh. Si eighteen point eight mil- million pesos lamang ang pera niya, S A L N niya. Di ba mga kapatid? eighteen point eight million pesos ang S A L N niya. So mas mayaman pa si Mike Cervera. Si Mike Cervera na walang bodyguard. Si Mike Cervera na lumalabas ng walang ano, ng simpleng sasakyan. Si Mike Cervera lumalabas ng ano. Pero ito si Chiz Escudero, eighteen point eight million? Saan damakmak ang bodyguard mo? Ang dami mong, ang dami mong sasakyan, Senator? Hindi ako, nagtatanong lang ako ha, Senator. Kasi eh, nagugulat ho ako. Nagugulat, sa totoo lang, nagugulat ho ako sa S A L N ninyo. Ta, ma, ma, matanong ko lang din ho ha. Matanong ko lang ha. Ako, nagtatanong lang ako, Senator Chiz. Ako, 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 ako yung nagkokomento lang sa balita. Eh, nakakapagtaka ho naman talaga na kayo ho ang pinaka-poorest of the poor, Senator, sa Senado. Mga kababayan. Abay, ba, manini- maniniwala ba ako? Hindi ako maniniwala kasi na, nagugulat ho ako eh. No, mas mayaman pa po, mas mayaman pa si ano. Ibig sabihin, mas mayaman pa si Cherry White. Mas mayaman pa si Rosmar. eighteen point eight million pesos S A L N. <laughs> Hindi ko alam kung uh, kayo ho ba'y uh, nagjo-joke, joke, joke lang eh. Ako, eh, eh, yun nga ho, ako ay nagtatanong nga lang din ho sa inyo. Gawat ng uh, nakita ko nga ho ngayong umaga na ito, itong mga usapin na ito.
Sapagkat uh, ako'y na, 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 nagugulumihanan habang ako'y nagkakape ngayong umaga na ang S A L N nyo ho ay uh, eighteen point eight million. Ako, inaabangan ko nga ho yung paglalabas ng S A L N ninyo eh. Iisa-isahin ko nga ho kayo sa totoo lang. Nauna ka lang ho kasi ikaw, ikaw nauna, nauna ka lang sa Senator Chiz. Dahil ikaw daw po ang uh, poorest of the poor na senador. Ayun ang, yun ang ano ko eh. Pero I, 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 I don't mind kung may business pa po kayo. No? Pero ano na. Pero ito, ito nakakagulat ho ito. Panoorin nyo ho mga kababayan ko. Sabi ho dito mga kapatid, ito pa ho. O, kayo nang bahalang magsalita, ha? Hindi na ho ako.
twenty twenty-four. Mas mababa ito ng bahagya sa dineklarang net worth ni Senator Risa Hontiveros na eighteen point nine nine million. Kung ikukumpara sa twenty eighteen S A L N, mula ten point five eight million, umakyat ng walong milyon ang net worth ni Escudero. Wala siya
O, tingnan nyo, oh. From twenty twenty eighteen, mga kababayan ko, umakyat ng eighteen, eighteen point eight million pesos. So, ibig sabihin, ang, bab, ang, ang bagal ng pag-asenso mo nun. Kung mayaman ka. Kung talagang uh, may kakayanan ka, mga kababayan ko. Di ba? Panoorin nyo.
liabilities sa kanyang recent S A L N kumpara sa limang milyong naitala noong twenty eighteen. Lima ang real properties ni Escudero.
Ano yung real property nito ni Senator Chiz? Usisain lang natin, ha. Tingnan nyo ho, ha. Ang property ho ni Senator Chiz, mga kababayan ko, maliwanag.
At lahat ito'y ipinasa lahat umano sa kanya noong twenty thirteen.
twenty thirteen pa ito. Ito mga kababayan ko. Sa pa.
Pagdating sa kanyang eighteen point eight million worth of personal properties, meron siyang nineteen seventy-eight at nineteen eighty-seven Mercedes-Benz cars,
Oy, mga kababayan ko, Mercedes-Benz. Wow!
isang nineteen sixty-nine B M W at nineteen ninety-five Range Rover
Oy, naku, nineteen ninety-five Range Rover. Luman-luma naman yan, Senator Chiz. Naku, naku, naka, malu, oh nga, pinakamahirap nga si Senator Chiz, no, mga kababayan. <laughs> Kung ikukumpara sa mga senador to, mahirap to. Kasi tingnan mo, luma yung mga sasakyan. nineteen ninety-five uh, Range Rover. <laughs> nineteen ninety-five Range Rover to, mga kababayan ko. This is ano ah, this is a uh, nineteen ninety-five Range Rover. Actually, marami naman ako nakitang ganito. Marami naman ako nakitang uh, uh, ganitong format, no? Mga kababayan ko. Pero nagtataka lang ho ako, the last time nung kanyo kayo kayo, kanyo kay Senate President, abay, ang dami niyo hong bodyguard at puro brand new yung sasakyan. Ayun lang ang tanong ko, mga kababayan ko, puro brand new ang sasakyan, mga kababayan, kulay black. Oh, puro naka ano, naka high-end cars. Akala ko nga presidente yung dumarating, mga kababayan ko eh. Sa totoo lang. Hmm.
O, ito pa, panoorin nyo.
Pasig.
Ito, ito tanong. Kung eighteen point eight, ito ha, kung an, ang tanong ko ito, kung eighteen point eight million pesos, so exactly, eighteen point eight four hundred forty thousand, eighteen point eight four hundred, uh, eighteen point eight forty thousand, correction. Ang uh, yaman ni Senator Chiz Escudero. The question is, ito yung pasabog. Ito yung gugulat sa inyo. Kung eighteen point eight yan. No? Ito yung pasabog eh. Tignan nyo mabuti mga kababayan ko. Panoorin nyo to mga kapatid. Magugulat kayo dito. Diyos ko. Ako nagulat eh. Oh, ito. Panoorin nyo.
Fashion icon and actress Heart Evangelista is making waves with a stunning one million dollar ring
Uy! one million dollar ring! Magkano ang isang milyon na dolyares? Mga kababayan, panoorin nyo. Oh, ito na. Oh, ayan oh. Oh.
featuring a rare Paraiba stone set to be even more expensive than diamonds.
Uy! Pariva Stone. Pariva. Pariva Stone. Ah, uh, ah, uh, fa, Paraiba. Paraiba yun eh. Paraiba. Paraiba Stone. Ito, ito yung bato na mamahalin. And this is Paraiba. Papakita ko sa inyo ha. Para makita ng mga kababayan natin, ito ho yung Paraiba. Yes. This is a precious stone, mga kababayan ko. Tapos mga kababayan ko, nagkakahalaga ng one million dollar dollar. May magkano to sa peso? O, convert natin mga kababayan ko. Yung Paraiba Stone, uh, dollar to peso. Today to ha. Today lang to. Kasi today nasa fifty-nine ng dollar eh. O, to sabihin natin one million. one, two, three, four, five, six. Oh. So nagkakahalaga mga kababayan ko, ayan oh. Dollar to peso. Dollar to peso, nagkakahalaga ng Uy, ang laki! <laughs> Nagtataka naman ako. Sabihin natin, it's worth, ano, it's worth uh, fifty, fifty-seven million pesos. Nagkakahalaga yung isang uh, Paraiba Stone. Paraiba Stone, mga kababayan ko. Because Paraiba Stone is rare than the diamond. Yung diamond, maba, mas mataas pa yung uri nitong Paraiba. Mga kababayan ko. Itong Paraiba Stone, mas mataas pa sa diamond, mga kababayan.
Nakakagulat. Ay oo, nakakagulat to. Abay, hindi ho biro yan. eighteen, paano, nagtataka ho ako, paano ho ito nakabili ng uh, Fariva Stone na nagkakahalaga ng eighteen, ang nagkakahalaga ng one million dollar, samantalang ang pera mo sa bangko, samantalang ang S A L N mo, ang asset mo na dineclare sa gobyerno is eighteen point eight million. Kakaiba yon. Tama ba ako? Kakaiba yon.
Heart's ring is estimated at five to six carats, pushing its value to over a million dollars if sourced from Brazil.
five to six karat. Oh, mm, mm. <laughs> Seryoso ba? Ang swerte pala ni Heart kay Chiz, no? Ang swerte pala ni Ate Heart kay Chiz. Ang ganda naman ng regalo ni Chiz Escudero. <laughs> Sabi ni Wendy, kala, kala ni Keso, ah, grabe ang mahal ng entrance nung pumunta kami, one thousand six hundred per head ang bayad sa resort nila ni Keso. Nako, hindi ko alam sa resort nila. I don't want to prono- promote it. Baka yan ang uh, natira sa ano, sa pinamili. <laughs> Dalawa, dalawa, dalawa lang big uh, dalawa lang ang ibig sabihin ni Heart. Bumili rin siya ng uh, ano, nako, hindi ko pwede sabihin yan pare ah. Baka mademanda ako, wala tayong ebidensya. Ako lang, tinatanong ko lang kasi siya, alam alam ko naman si Senator Chiz magpapaliwanag naman to. But I just want you to know guys na if you are a public official and uh, and uh, your declaration of your S A L N is eighteen point eight million pesos, mga kababayan ko, is uh, eighteen point eight million pesos ang dineclare mong S A L N mo, no? Here's the biggest question. Here's the biggest question. Bakit ka nakabili ng worth one million dollar na, na singsing at ibibigay mo lang sa inyong uh, pinakamamahal? Kahit naman ako kung pinakamamahal ko eh. Ibibigay ko yung dapat gusto ko ibigay. Kahit naman sino nagmamahal eh. Ano ba kayo? Di ba kayo nagmamahal? Di ba kayo nagmamahal, ha? Kung mahal ni, ano, eh, nagmamahalan sila, mahal nila isa't isa. Mga kababayan ko, wala kayong magagawa doon. Ang problema lang, wala tayong magagawa doon. Pinakita nila ang pagmamahal nilang dalawa. Pero, ang tanong ko dito, questionable, mga kababayan ko, kung eighteen point eight million pesos ang uh, S A L N mo at dineclare mo sa taong bayan, Bakit ka nakabili? Ang tanong, paano ka nakabili ng halagang isang milyong dolyar? One million dollar, equivalent of fifty-seven o fifty-eight o fifty-nine ngayon, fifty-nine. fifty-nine million pesos na halaga, mga kababayan ko. Yun po nakakagulat doon. Paano ka nakabili nun? Saan ka kumuha ng pera? Kasi kung bibili ka ng Paraiba Stone, ibabayad mo yung eighteen point eight million mo, ibebenta mo yung Range Rover mo na nineteen ninety-five, hindi pa rin kakasya. Hindi aabot. Di ba? Hindi aabot. Hindi aabot yung pera mo. Di ba? And I quote, saan ka kumuha ng pera? Hindi naman pwede, baka sabihin na pwede silang mag-loan. Pwede silang umutang sa kaibigan. Pero hindi, magbibigay ako kaya magbibigay ako sa taong mahal ko, utang pa. Hindi ganun. Di ba? O kayo napapaisip din kayo, di ba? Oh.
A content creator just broke down why this tourmaline found in Brazil and Mozambique commands such a high price. This dazzling jewelry moment comes amid rising discussions about Nepo babies and Nepo wives.
<laughs> Nepo baby and Nepo wives. Ang ganda naman pala eh. Heart. Oh, heart to heart yung uh, shape nitong uh, ano na to, ha. Masyadong mahal. Ang ano ko, ang pagmamahal niya. Ako, lalim nga eh. Alam mo, lalanggamin na ako sa sobrang pagmamahal nila eh. Oh, di ba? Nakaka, nakaka, ano. Sana, mapapasana all ka talaga, mga kababayan eh. Oh, sabi pa dito ah, ang, uh, ang, ang, uh, yan ang uh, sabaw ng ano, nako po. Pati S A L N na yun na nag, nagkaloko-loko na. Ito sinasabi ko, mga kababayan. Ito sinasabi ko. Huwag nyo na, wag na nating, ano, wag nating, uh, sana wag natin paikutin ang taong bayan. Because ang taong bayan ay nakikinig po. Ang taong bayan ay mayroon pong uh, isang decision. Pero kung ako ho tatanungin ninyo, no, questionable at iiwan ko ho sa inyo. No, kayo na hong bahalang humusga, mga kababayan. No? Kayo nang bahalang humusga, kayo nang bahalang uh, umintindi, kayo nang bahalang mag-analyze, mga kababayan ko, na ang S A L N ito ni Senator Chiz ay uh, worth eighteen point eight million. Tanungin natin siya, paano ka nakabili ng uh, worth one hundred, uh, worth one million dollar na na singsing? At uh, tanungin natin, saan ka kumuha ng ano mo kung eighteen point eight million lang ang iyong net worth? Di ba? Kung eighteen point eight lang ang inyong net worth, eh bakit ka nakabili ng ganito kamamahal na, na, na ano? So, taong bayan tayo, nagtatanong tayo. Huwag sanang masamain, no? Magtanong lang tayo. So, laka nagtatanong kami, alam mo, maaari naman sumagot si Senator Chiz sa social media or sa kanyang ano, na sa kanyang mga platform. Diba? Malaya din po ang ating ano para itama po ito. Okay? Tayo naman na nakinig lang sa balita, mga kababayan ko.
Who are being linked to controversies involving billion peso ghost flood control projects.
Mm-hmm. Ay, naku. Iiwan ko na sa inyo yung desisyon, yung balita. No, mga kababayan. Kaya sabi ko nga ho sa inyo, hindi ko man ho, ano, hindi man ho, hindi ko, hindi ko binanatan si Senator Chiz, ha. Nagtanong lang tayo. Yung pagtatanong natin, meron naman sigurong sagot yan. Di ba, Senator Chiz? <laughs> Si Chiz! <laughs> Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe.